Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
Magandang gabi, Lady Gracia. Ako si Alyana. Gusto ko lang i-share sa inyo ang isang kwento na nangyari sa akin maraming taon na ang nakakaraan. May kapatid ako na mas matanda sa akin ng 3 taon, si Kuya Henry. Kaming dalawa ang naging magkakampi mula nung namatay pareho ang mga magulang namin. Ang lola na namin ang kumupkup sa amin. Mula Manila ay inuwi kami ni Lola sa kanyang probinsya. Iyon ang unang beses na nakarating kami sa probinsya ni Lola. Nasa liblib ang bahay ni Lola. Maliit lang iyon at gawa sa kahoy. Pamana na iyon ng kanyang mga magulang. Sinabi ni Lola na ipapamana raw niya iyon sa aming magkapatid. Pero hindi kami umimik. Hindi kasi namin gusto ang bahay na iyon dahil liblib na nga, nakakatakot pa dahil puro luma ang kagamitan niya. Ang daming estatwang gawa sa kahoy na puro biyak dahil hindi na naalagaan. Iyon ang madalas na pinangtatakot sa amin ni Lola kapag ayaw pa naming matulog ni Kuya. Ang hirap kasing makatulog sa kwarto namin ni Kuya. Mainit at hindi kami komportableng natutulog sa antigong double deck na gawa sa Nara. Si Kuya ang nasa itaas na parte ng double deck at ako naman ang nasa ibaba. Alas 8 pa lang ng gabi ay inuutusan na kami ni Lola na humiga na sa aming kama para matulog. Doon na laging nagsisimula ang takot namin ni Kuya. Lalo't lagi kaming inuutusan na patayin ang ilaw at bawal na iyong sindihan hanggat hindi pa sumisikat ang araw. Hirap tuloy akong makatulog dahil sa takot. Kaya naman si Kuya Henry, para lang makatulog ako ay kinakatok niya ang double deck namin para maiparamdam na gising pa rin siya at binabantayan ako.
Alam kong masakit na ang kamao niya sa kakakatok sa higaan tuwing gabi. Pero tiniis niya yun. Huwag lang akong matakot sa dilim. Katok din ang panggising niya sa akin sa umaga. Iyon na ang nakasanayan niyang paraan para iparamdam ang presensya niya sa akin. Hanggang isang araw, hindi ko na nadinig ang mga katok na iyon. Isang umaga, hinihintay ko ang pagkatok niya sa aming higaan. Gising naman na ako noon pero dahil parte na iyon ng nakasanayan ko, inaabangan ko pa rin siyang kumatok. Pero nanakit na ang likuran ko sa kakahiga. Hindi pa rin siya kumakatok. Sinubukan ko pang maghintay ng ilang minuto pero wala pa rin pagkatok. Alam kong nakahiga pa rin siya dahil nakikita ko ang kamay niyang nakalaylay sa gilid ng kama niya. Napangisi ako at nakaisip ng kalokohan. Sinubukan kong ipitin ang kamay niya gamit ang ipit ng buhok ko. Pero wala akong nakuhang reaksyon mula sa kanya. Kaya naman bumangon na ako para pumanhik sa kanyang higaan para gisingin na siya. Sa unang pagyugyug ko sa kanyang paa, naramdaman ko agad ang lamig sa palad ko. Kinabahan ako. Para mas makita ko siya ng maayos, hinawi ko ang kurtina ng bintana sa ulunan niya. Dahil sa liwanag na galing sa bintana, nakita ko ng mas maayos ang itsura ni Kuya. Namumutla ang pisngi at parang nangingitim na ang mga labi. Sinubukan kong itapat ang palad ko sa ilong niya para maramdaman ang paghinga niya. Pero wala. Agad akong bumaba ng double deck namin at tumakbo palabas para tawagin si Lola.
Liham ng Gabi.
Lady Gracia, ilang buwan na mula nung namatay si Kuya Henry mula sa bangungot. Pero hindi ko pa rin yun lubos na matanggap. Mag-isa na lang ako sa double deck na hinihigaan namin. Dahil mag-isa na lang ako, dapat nakakaramdam na ako noon ng takot pero hindi.
Mas nangingibabaw ang lungkot, galit at pangungulila sa Kuya Henry ko. Lungkot dahil parang nawala na naman ako ng isang kakampi. Unang nawala ang mga magulang ko, bakit kailangan sumunod pa ang kapatid ko? Galit naman ang ikalawang naramdaman ko noon dahil naiwan akong mag-isa at hindi pa handa. Galit ako sa Kuya Henry ko dahil hindi niya ako hinandang maging matapang sa pag-iisa. Sinanay niya ako na lagi siyang kasama, lalo tuwing natatakot ako sa aming kwarto at sa mga estatwa ng lola ko. Pero pinakanangibabaw ang pangungulila ko sa kanya sa lahat. Iyon ang ayokong maramdaman, lalo tuwing sasapit na ang gabi. Nasanay kasi ako na nasa paligid ko lang siya. Nasanay ako sa mga katok niya sa kama kapag nararamdaman na niyang natatakot ako. Nung nawala na siya, nanumbalik muli ang takot ko sa pag-iisa sa kwarto sa tuwing sumasapit na ang 8:00 ng gabi. Kahit mainit, nakatalukbong ako sa kumot. Makapagtago lang sa kinakatakutan kong dilim. Madalas akong napupuyat dahil sa takot ko. Sa tuwing pumipikit ako, parang nakikita kong nakangisi ang mga estatwa sa harapan ko. Minsan pa sa pagpikit ko, nakita ko ang mga estatwa na binubuhusan ng dugo ang mga biyak sa katawan nila. At sabay-sabay silang nagtatawanan. Lady Gracia, sa tuwing natatakot na ako sa mga ganitong imahe na nakikita ko, ginagaya ko na lamang ang ginagawa ng kuya ko. Kumakatok ako sa kama. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang katok lang ang kailangan ko para mawala na ang imaheng iyon sa aking pagpikit. Nakakatulog na akong muli.
Inuulit ko lang ang mga katok na iyon sa mga sumunod na gabi na natatakot ako at hindi makatulog. Dahil nga nasanay na akong ginagawa iyon, kahit sa mga oras na nakahiga lang ako, kahit maliwanag pa, ay kumakatok pa rin ako. Lalo tuwing namimiss ko na si Kuya Henry. Hindi ko pwedeng makalimutan. Isang Sabado ng tanghali, mag-isa lang ako sa bahay dahil pumunta ng bayan si Lola. Nakahiga ako sa kama at nakatulala. Namimiss ko ang Kuya Henry ko. Kumatok akong muli ng 5 beses. Mabagal at mahina. 1, 2, 3, 4, 5. Matapos ang mga katok na iyon, tumahimik muli ang kwarto. Nakaramdam ulit ako ng lungkot. Babangon na sana ako ng kama para maglakad-lakad sa labas nang biglang makarinig ako ng 2 katok mula sa kama ni Kuya. Kaparehas na tunog ng mga katok niya nung nabubuhay pa lang siya. Napabangon ako bigla para pumanhik sa kama ni Kuya para makita kung sino ang kumakatok na iyon. Pero wala akong nakita. Pababa na akong muli ng hagdan ng double deck nang muli kong marinig ang 2 katok sa kama. Hindi ako dinadaya ng pandinig ko, Lady Gracia. Alam kong may kumakatok sa kama ni Kuya. Pero wala akong ibang makita.
Liham ng Gabi.
Hindi ako natakot sa narinig ko sa kama ni Kuya, Lady Gracia. Natuwa pa nga ako dahil alam kong kaluluwa iyon ni Kuya at bumalik siya para bantayan ako. Inabangan kong muli ang mga katok na iyon. Lagi na lang ako nakatambay sa kwarto para marinig ulit ang mga katok ni Kuya, pero lumipas ng isang linggo, hindi na nasundan ng mga naunang katok. Nalungkot tuloy ako lalo.
Isang gabi, muli ko na namang nakita ang mga imahe ng estatwa habang nakapikit ako. Natakot akong muli kaya kumatok ako sa kama. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Pero hindi nawala ang takot ko. Sinubukan kong kumatok mas mabilis. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Wala pa rin nangyayari. Kakatok pa sana akong muli nang biglang narinig ko ang katok mula sa kama ni Kuya. Parehas na parehas sa tunog ng katok ni Kuya nung nabubuhay pa siya. Napangiti ulit ako. Bumalik na muli si Kuya. Binabantayan na ulit niya ako. Nagpatuloy ang mga katok na iyon hanggang sa hilain na ako ng antok. Sa panaginip ko, Lady Gracia, nakita ko si Kuya na nilalagyan ng holy water ang kamao niya. Nilapitan ko siya para tulungan pero tinanggihan niya ako. Pinagpatuloy niyang lagyan ng holy water ang kamao niya. Mabilis ang pagtaktak niya sa bote ng agua bendita. Sinubukan ko siyang pakalmahin pero bigla na lang siyang nawala. Doon na ako nagising. Umaga na pala. Hindi pa ako bumangon at sinasariwa ang naging panaginip ko. Habang nakahiga, narinig kong muli ang mga katok sa kama ni Kuya. Napangiti ako. Alam kong siya yun. Kaya kumatok ako. Pabalik. Kumatok din si Kuya. Ang saya ko na muling nagparamdam si Kuya. Hindi na ako nakatiis pa. Kinausap ko na si Kuya at ang sabi ko, "Kuya, kung ikaw yan, kumatok ka nga ulit." Maya-maya pa'y nakarinig ako ng mga katok.
Pero galing pala iyon sa pintuan. Si Lola pala iyon. Tinatawag niya na ako para mag-almusal. Bumalik ako ng kwarto pagkatapos ng almusal. Muli kong kinausap si Kuya. Isang katok para sa oo, dalawang katok para sa hindi. Nagtanong ako, "Kuya, nakita mo ba sina Mama at Papa dyan?" Nabuhayan ako sa isang katok na narinig ko. Oo, nakita nga niya sina Mama at Papa. Nagtanong akong muli, "Kuya, malungkot ka rin ba?" Nakarinig ako ng isang katok. Nalungkot ako sa naging sagot ni Kuya. Alam kong hindi pa siya handang mamatay kaya siguro ganun ang nararamdaman niya. Nagtanong akong muli, "Kuya, binabantayan mo ba ako lagi?" Isang katok muli ang isinagot niya. Nagtanong ako, "Hindi mo na ba ako iiwan?" Isang malakas na katok ang narinig ko. Natuwa ako. Hindi na ako muling iiwan ni Kuya. Hindi ko alam pero bigla akong hinila ng antok. Napanaginipan ko siyang muli. Nakatalikod siya at tulad ng una kong panaginip, nilalagyan niya ng holy water ang kamao niya. Nilapitan ko siya at hinawakan sa braso. At nang lingunin niya ako, mukha ng estatwa ni Lola ang nakita ko. Hinablot niya ako at saka biniyak ang kanyang mukha at doon umagos ang dugo na pinahid niya sa labi ko. Napasigaw ako. Doon na ako nagising, Lady Gracia. Hindi ako agad nakabangon. Ang lakas ng kabog ng dibdib ko. Wala akong ibang nasambit kundi ang pangalan ni Kuya. Nung humupa na ang takot ko, saka naman lumakas ang agam-agam ko. Sinubukan kong magtanong muli.
Ikaw ba talaga yan, kuya?